O meron ka bang nalalamang mga pulis na maaaring sila ang may kagagawa ng pagkakapatay?
Base lang po sa aking pagsasaliksik, nung nagsalita po si Madam Garma, Your Honor, ay tinignan ko po ang video ng lumalabas na lalaki sa Shell Tanauan at tinignan ko kung anong pagkakahawig doon sa lumabas na video naman po na aaligid-aligid sa Los Baños.
At kung ituturo mo ngayon yan, maituturo mo kung sino.
Sa aking opinion po ay si Captain Albotra.
Pakituro nyo nga po. Tumayo nga kayo, pakituro nyo kung siya.
Nasa may dulo po ng aking kanan.
Ayan. Yan po ang pinaghihinalaan yung pumatay kay Mayor Perez.
Yun po yung nakikita ko base sa mga napanood ko at mga pinagbasihan ko po ng mga litrato, pagkilos at pagkakasabin po ni Madam Colonel Garma po, Your Honor.
So, ibig sabihin, ang pinakabatayan ninyo, Mr. Chair, ang pinakabatayan ninyo, yung binanggit ni Colonel Garma. Yun ang pinakabatayan nyo.
Yun po yung simula.
Yun ang simula.
Hanggang magsaliksik po tayo, Your Honor.
Ano pa ang ilang batayan ninyo?
Tiningnan ko po yung, kung titignan niyo yung mga body build, yung kanyang shoulder,
Meron po kayong kopya ng mga ganon.
meron po.
Okay, ay, palagay ko yung po bang pinakita ni Congressman Fernandez, yung po ba yung mga pictures na yan?
Opo, pati na rin po yung mga klase ng relo, pati yung kanyang mga binte, pagsuot ng cap, paglakad, mga baraso.
Yan. Oo. Ito ba to? Ito ba? Ito ba? Yan.
Yes, Your Honor.
Pero sinasabi po ni Kapitan na hindi siya ito. Right? Kapitan, hindi ikaw ito, no?
Yes po, Mr. Chair. Hindi po ako yan, Mr.
Ay, hindi ikaw ito.
Chair. Opo, Mr. Chair.
Okay.